Sur. At nandito tayo sa dulong bahagi ng Barangay Nato, Sagñay, Camarines Sur, para ipakita sa inyo ang nangyari matapos ang bagyo dito sa Sagñay, sa Bicol, sa Kabikulan. So location natin ay Barangay Nato, Sitio La Purisima dito sa Sagñay, Camarines Sur. At makikita nyo, ito ang dito ko kayo dinala kasi ito yung pinakadulong bahagi ng dagat. So ito na yung dulong bahagi at ang kabila niyan ay bundok. At ito po ay malaking ilog na lumalabas dito sa Lagonoy Gulf. At dito guys, yung napakalaking alon na pumasok kasi open ocean na po yan, Pacific, ano na po yan, Lagonoy Gulf. Karugtong na po yan ng Pacific Ocean. At ipapakita ko sa inyo ang naging damage dito ni Bagyong Pepito sa mga taga Nato, Sagñay, Camarines Sur. So sana po ay mapanood ito ng ating gobyerno para mabigyan ng aksyon ang nangyari dito sa mga kabahayan dito sa Barangay Nato. So location natin is Sitio La Purisima, La Purisima, Nato, Sagñay, Camarines Sur. So ayan po, sana ay mapansin ito ng DSWD at ng mga taga-gobyerno para makita nila ang damage na iniwan sa mga Bicol dito sa Sagñay, Camarines Sur. So ito guys ang live natin dito ang kuha. Ang oras po ngayon ay around 10:11. 10:11 ng umaga at tumila na po ang ulan dito. Hindi na po masyadong umuulan. Pakunti-kunti na lang ang ulan dito kasi habagat na po. At yan, nakita nyo yung mga bata ay namumulot dyan ng mga kalakal. At napakarami pong basura ang iniwan dito sa dalampasigan ng Sagñay, Camarines Sur. So nandito sa likuran natin ang mga bahay. Nakikita nyo ay meron pa daw ditong isang inanod na bahay kanina, kahapon, at hindi na po nakuha yung mga gamit. At ito yung mga naiwang sirang bahay gawa sa light materials. So ito po ay gawa sa kawayan, sa kahoy at sa pawid na mga bahay dito sa aming lugar dito sa Bicol. So sana po ay mapansin po ito ng gobyerno at makita nila ang damage dito sa barangay.
Karamihan po ng mga nasira po dito ay mga light materials na bahay, gawa sa light materials. Yung mga bahay po na gawa sa semento o sa mayero, hindi po masyado sira. Sa ito, karamihan ito ay mga isda na nasira pa sur. So yan, na tayong signal doon sa parting loob. So dito lang tayo muna sa magla-live. Mahina po ang signal natin kasi nandito tayo sa dulong parte. Mamaya magla-live po tayo doon sa may port dahil doon po ang malakas ang signal. Abangan niyo po yung live natin. So nais ko lang ipakita sa inyo ang kalagayan dito ng mga bahay sa Sitio La Purisima dito sa bayan ng Sagñay, Barangay Nato. So ito po ang dapat maabutan ng tulong kasi ito po yung isa sa mga nasalanta ng matinding alon ito ng ating gobyerno para mabigyan ng tulong yung mga bahay dito na nasira ng bagyong Pepito. At makikita nyo sa sobrang lakas guys ng hampas ng alon dito. Ang tawag dito ay sa amin ay malubago yan, nabuwal, tanggal yung mga roots niya at muntikan pang ianod yung punong kahoy. So ganyang kalakas po yung daluyong o yung alon kahapon dito ng hapon. Hapon pa lang hanggang gabi ay binabayo na po dito ng malakas na alon ang barangay Nato. So paglilinaw ko lang po, hindi sabi po sa balita na panood ko kagabi sa TV Patrol, ang tawag po pala doon ay hindi storm surge, storm swell daw. Pero pare-parehas po sila alon, ano, malalaking alon. So iba lang po yung tawag. So paumanhin po kung nagamit ko ay storm surge. So pero ganun pa rin, talagang nakakapagpinsala din po o nakaka-damage yung ganong kalalaking alon dito sa aming lugar. So ito dating basketball court ng Sitio La Purisima. So ngayon inanod po yung ano, yung mga simento ng basketball court nila. Dito po naglalaro ng mga kabataan, Sitio La Purisima. Inanod yung kanilang pinakasimento po dyan. Yan, maglakad-lakad tayo dito at makita nyo ang current situation dito sa Bicol. Dito naman makikita natin ang isang bahay na nawalan ng bubong at ngayon ay kinukumpuni ng mga, at makikita nyo ay nagkalat ang inanod na basura dito galing sa dagat at galing sa ilog. So yan po ay ilog na galing pa sa iba-ibang munisipalidad dito sa Camarines Sur. Marami pong munisipalidad ang pinanggalingan po ng baha na yan at lumabas sa dagat at itinulak dito ng malakas na alon. Update po tayo. Sana ay makapunta tayo sa Caramoan, ang tapat para maka po tapat ng bahay namin. Hawa po yung kalangabahan natin. So yan ang basura. Nakikita nyo may fish cage. Fish cage po yan na inapangpang na ito. Fish cage ng bangus. So yung basura nagka sitio La Purito, Sagñay. So makikita kalmado dagat, putik po dagat dito sa baybayin ng Salay tayo La Purisima para ipakita ang damage o yung kita natin sa live natin. So pinakita natin sa live natin kahapon yung fishport, yung pier ng Nato na hinahampas ng malaking alon, at ito yung mga kabahayan na malapit po doon. Kung makikita nyo, ayun lang po sa mga around 500 meters ang pantalan o yung pier. Ganyan po kalayo dito sa kinakatayuan ko. At doon po tayo nag-live kahapon. Yung nakita nyo po kahapon na mga dambuhalang alon na halos pumapantay na o nilalamon na yung pantalan, ay ito po yung katapat na bahay. Mga bahay na kung i-imagine niyo po na talagang parang ginawang tawag dito, ginawang Animoy maliliit na laruang bahay lang na inanod o nasalanta ng mga alon. So si Bagyong Pepito po ay grabe po ang dalang malalakas na alon dito sa Bicol. Yung alon po ang nakapagbigay ng malaking damage sa mga nakatira sa tabing dagat. Yung hangin po dito sa barangay sa Sagñay at sa Tigaon, base po ito sa experience ko kagabi, ay hindi po gaano kalakas na talagang natuklap yung mga bubong. So hindi po ganoon kalakas natin, ano kalakas Lagonoy natin na nag-signal number 5 ang Municipality of Lagonoy. So dito sa amin, sa location ko, sa Barangay Nato, sa Sagñay, Camarines Sur, ang malaking nakapagbigay ng pinsala sa mga kabahayan ng Nato. Sa likuran ko makita nyo mga kabataang naglalaro sa yan, maraming basura, basura na galing sa karagatan. At siyempre, lahat po yung galing sa ating lahat dito sa mga tao. Mga tinapon nating basura sa ilog, tinapon nating basura sa mga kanal, pantalan ng ang labo ng camera mo natin ang live natin, doon tayo mag-live sa malakas sinte. Kailan na babalik? So sana po ay bumalik agad ang, at ito po ang naging pinsala dito sa Sitio La Purisima. So paumanhin po kung medyo malabo ang ating live, kung passable na po ang. So dito makikita nyo ang ilang kabahayan pa na hanggang ngayon ay talagang kinukumpuni pa po ng mga may-ari ng bahay. Ayan, ito po si Manoy at binibilang ang kanyang mga yero kung kumpleto. Ayan, dito po tayo sa Sitio La Purisima. Mahina ng signal dito.
O yan guys, hingi tayo ng paumanhin kung medyo mahina yung live natin. At blurred daw yung ating upload. Blurred nyo, blurred po video nyo at upload. So pasensya na po. Mamaya ay maghanap tayo ng magandang signal ng Globe. At abangan niyo po, mag-live tayo doon sa, magre-live po tayo doon sa malapit sa cell site. Doon tayo sa pier ng Nato. So stay lang po dyan at mag-live, relive po tayo doon sa malakas ang signal para makita niyo po talaga ang nangyari dito sa aming lugar. Salamat po sa inyong panonood. Pasensya na po kung blurred o malabo. Subukan nating mag-wifi. Sana ay malakas po ang signal ng ating So yan guys, ang naiwan dito sa amin ang mga basura. So set ko lang po itong aking Smart bro. Try po natin kasi medyo malinaw po, malakas po yung signal ng Smart pala dito. Try po nating i-set up ang ating Wi-Fi. Malakas dito ang Smart, mahina po ang Globe. Try natin para malibot natin yung sentro. Libutin natin yung sentro ng Nato para makita nyo yung aktual na nangyari dito sa aming lugar. So lilibutin natin. Ayan, mas okay na po. So sana ay okay ba? Okay na ba? So nire-register ko po yung aking SIM card sa Smart at gawin po nating hotspot yung ating Smart. So comment po kayo kung malabo pa yung video natin. Hina ata signal dyan. Yan. Sabi ni Ilocanang Yaya, mas okay na. Sana po ay register tayo sa Smart. Magre-register sa Smart para masubukan natin kung maganda ang signal o reception ng Smart dito sa aming lugar.
Yan, pa-comment naman po kung blurred pa po. Yan, clear na. Clear na po. Okay, salamat po. At malinaw na po yung Sitio La Purisima sa Nato. Makita nyo ang ilang mga kabahayan dito na natabunan ng buhangin. Yan guys, natahuban sila, natabunan ng buhangin yung kanilang mga bahay. Ayan. At yung iba nakita ko dito sa malayo ay naalis yung mga buhangin na pumasok sa kanilang mga bahay. So yan. Okay, maglo-load lang tayo. Nag-register lang po ako sa Smart. Wait lang po. Register tayo sa Smart para makasagap tayo ng maganda-gandang signal. Smart dagat pero na po ng alon. Nakita niyo po, yan. Dagat pero na po ng alon. Nakita niyo po, yan. Kung i-estimating ko po ang kapal ng buhangin na tumabon dito, 1 metro lampas, 1 metro lampas na lalim ng buhangin ang sityo po dito ito na dulo ng sityo La Purisima. Yan, mahina po ang Smart dito sa amin. Napakahina na po ang Smart dito sa amin. Napakahina ng Smart. So Globe lang po ang